Tayo mo yung cellphone. Ma-hold up to. Papatayin ka namin. Papatayin ka namin. Patayin kita.
Wala akong pera, sir.
Wala, kahit wala kang pera, patayin mo to. Tayo mo yung cellphone.
Hawakan mo to, ha? Tayo mo yan,
Bumaba ka. Nagtatanong na maayos sa'yo kanina eh. Bumaba ka, bumaba ka. Bumaba ka. Bumaba ka.
Bumaba po.
Bilisan mo, bilisan mo.
Opo, bumaba po.
Bumaba ka, bilisan mo. Putang ina mo.
Uuluhan ka. Tama na.
Bumaba po.
Bilisan mo, bumaba ka, bumaba ka. Sa likod, sa likod. Bumaba ka doon, bumaba ka, bumaba ka.
Dito ka duman.
Sa likod, dito, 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 sa likod, dito.
Bumaba po.
Duman. Dito, dito, dito.
Bumaba po, bumaba po.
Sige, sige, bilisan mo.
Putang ina mo.
Bilisan mo, bumaba ka, bumaba ka. Tagal mo, akala ko.
Tabi, tabi, tabi. Umalis ka na dyan.
So magandang araw mga paps sa lahat po ng mga T N V S uh, drivers dyan. So today nga pag-uusapan muna natin itong uh, safety issue sa Joyride platform. Dahil nga isa na naman sa kasamahan nating driver ang nabiktima ng pang-hold up dyan sa may Angono, Rizal. At eto nga guys ay confirmed, no?
Kanya yung susi?
Pinatay sila.
Hinawakan niya yung susi?
Hindi niya buti, pinatay niya lang tayo pero hindi niya binunot yung susi. Kasi hindi naman mabubunot yung susi kasi nakadrive yun eh.
Ah, oo, kaya nga ibig sabihin hinawakan niya, nasa nasa driver, nasa passenger side siya.
Oo. Oo, oh, oh, hinawakan niya. Oo, pinatay niya tapos hinawakan niya. Pero hindi naman mabubunot pala talaga yun kasi nakadrive yun eh, under the drive eh.
Oo.
Tapos yun, pagpasok niya, saktong-sakto, bumuna siya baril kumasa. Tapos nasa likuran ko naman, may baril din nakatutok.
Ay, kumasa na.
Yung may baril din nakatutok sa, sa likuran ko, yung nasa driver's side. Tapos yung nasa, yung nasa kanan ko naman na likuran, ay nasa kanan na gitna. Ayun naman yung binibira ko na pinasusuntok-suntok ako tayo.
So ayun mga paps, at narinig nyo at napanood nyo yung mga nangyari sa kasamahan nating uh, driver na na-hold up dyan sa may Angono, Rizal, no, habang siya ay bumabiyahe sa Joyride. Nakakatakot isipin na pwede uling mangyari ito sa isa sa atin ng mga T N V S driver hanggat hindi binabago ni Joyride yung kanilang proseso ng paggawa or pagpasok sa kanilang uh, Joyride apps. So today pag-uusapan natin yung uh, safety issue na yan, no, kung bakit napaka-importante nito para sa ating mga uh, driver partner ni Grab at ni Joyride. So una na nga dyan mga paps ay ang sobrang napakaluwag, napakabilis at napakadali na paggawa ng account bilang isang rider sa Joyride, no? So dito ipapakita ko sa inyo kung gaano kabilis na makagawa ng account sa Joyride.
So eto mga paps, ang apps ng Joyride. So napakadali lang na gumawa ng isang rider account para makapasok ka sa Joyride. Una, kailangan mo mag-fill up ng iyong name, last name, at kasama nga ang iyong email address. And then after that, click mo lang yung continue at lalabas yung select region. Siyempre pipiliin natin yung Manila dahil Manila based tayo. And ayan, nakapaggawa na ako ng account sa Joyride. So susubukan natin guys kung pwede na ba tayong makapag-book, uh, ng M C or four wheels. So ayan, nakalagay travel and style comfort. So ayun, lumabas na nga at pwede na tayong makapag-book ng car within Metro Manila. So ayan mga paps, nakita nyo kung gaano nga lang kadali na makagawa ng account sa Joyride. So napakalayo nito sa proseso kay Grab bago ka makagawa ng account mo bilang passenger. Dahil nga sa napakahigpit ni Grab pagdating sa paggawa ng account bilang isang passenger. Dahil kay Grab ay napaka-importante ng bukod sa mga information mo, no? Pangalan, uh, contact number at kung ano-ano pa, ay kailangan mo ring magbigay ng valid I D. After that, ay kailangan muna ng verification mula kay Grab bago ka makapag-open ng account bilang passenger. So ang ibig sabihin nito guys ay hindi basta-basta na pwedeng pasukin ng masasamang loob yung uh, Grab platform. So ayun lang guys, at gusto ko lang na i-share sa inyo yung uh, safety issue tungkol sa Joyride platform. Kayo na rin ang mag-isip kung safe ba na mag-drive kay Joyride. Uh, hindi ko ginagawa yung video na to para siraan ang Joyride.
Pwede na!
Ginagawa ko lang to para mas lalo sanang uh, higpitan ng Joyride platform yung uh, paggawa ng passenger nila ng account sa Joyride. So, yun lang guys, at uh, mag-ingat tayong lahat sa biyahe natin. Ayan, maraming maraming salamat po.